Hi guys! Welcome back to my channel.
Hi guys! Maayong adlaw kaninyong tanan guys. Welcome or welcome back po diri sa ating YouTube channel. So kung bago pa mo diri guys, ipalihog ko diha og click like, share and subscribe, and also guys, paki-bell all din ang notification bell so that you will be notified po sa ating mga future upload. Happy happy Sunday po sa inyong tanan guys. Wa, unang-una mga tagpasaylos Ginoo, wa ta kasimba karong adlaw tungod kay ah, magtrabaho ta no. So, ang duty na ako karon guys ay alas onse sa buntag. Ano ba yan? Bago-bago yung schedule natin guys. So, on the way pa ako sa work. Tugnaw dito sa amin guys, tugnaw. At saka hindi ako feeling good. Wala akong upload for the past two days dahil guys ay um, kuan kanang uh, nagpa-ibot kog ngipon, dalawang ngipin ang in, binunot ko guys kasi para ma-fix na yung ating uh, kuan. At saka guys, uh, hindi ako feel good. That's why wala akong masyadong video kasi hindi ako makapagsalita-salita ba. So ngayon guys, uh, mag-duty na ako. Mag-duty na tayo guys dahil ano, uh, um, uh, kailangan na natin magtrabaho. So on the way ako ngayon sa trabahoan guys. Uh, maganda man ang panahon pero tugnaw. Salamat pala sa ak- aking new kaibigan guys. Gusto ko mag-super thank you sa aking new friend na si Mister John Eats. Salamat at saka Mirs, uh, Mirs Vlog ba yun? Mirs Vlog or Mir, uh, Mirs T V. Sobrang thank you sa inyo guys. Mega love shout out. Thank you, thank you. Also kay Miss A po. So, sobrang thank you po to Miss A. Salamat kaayo ha. Na-miss na ko kahapon. Nagpunta siya sa bahay. Wala ako rito dahil uh, late din ang duty ko ha- kahapon guys. Kaya na-miss ko siya. seven P M yata sila nag-stop by. Thank you kaayo. Sobrang salamat sa regalo. Thank you, thank you. At saka they are fresh. Uh, galing pa po sila sa part of Europe. Kaya sobrang salamat kaayo sa imong regalo. Um, mag meet mag ano tayo, mag uh, sit ra ato na tayo ng time. Sobrang thank you po. At saka guys, on the way na ako sa trabahoan. Ginanito ko na yung buhok ko kasi medyo mahaba na guys. Tapos, basta mag on the way ako sa work guys kasi ano, so magkita tayo guys sa trabahoan. Ang ating kabuntagon ngayon guys, walang car. Walang mga car kaya Ganyan po maaliwalas pero sobrang lamig. My God, tugnaw. Iwan ko ba tong weather namin dito sa Amerika guys? Iba, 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 iba man. Kaya sobrang thank you po sa inyong tanan guys, sa inyong pagsuporta po sa aking munting channel. Pasensya na kayo guys, wala akong masyadong upload. Pero salamat pa din sa lahat ng nag ano, nag uh, walay puas sa pagpananaw diri. Sobrang thank you kay sa inyo. Big love shout out po sa inyong lahat. So ayan guys, malapit na po ako sa trabahoan ko guys. Um, kuan na, mga five minutes nandoon na tayo no. Saka um, ang alas sais, alas siyete yung out ko today. Kaya sobrang salamat guys sa inyong tanan guys, uh, sa always na pagsubaybay po sa ating uh, munting channel po. Sa ating mga new subscribers, mega love shout out po. Thank you guys sa inyo guys. Sobrang salamat kay ninyo. Ang ganito talaga ang buhay guys, kailangan natin magtrabaho. Um, kahit Domingo no, kasi ano, uh, like I said guys, maghingi muna tayo ng uh, ano, uh, paumanhin ni Lord na hindi tayo maka-attend sa simbahan today. So nandito na ako guys.
Ito na ako, malapit na ako guys dito sa aking trabahuan.
Um, ito yung parati natin dinadaanan papunta doon sa work. At saka Sunday ngayon guys, so wala kayo traffic. Kayo traffic guys. Um, pa-reach out na pa, papunta na po tayo guys sa sa kuan, sa downtown area. So ayan guys, nandito na po ako sa trabahoan ko guys. Uh, daghan kayong salamat sa inyong tanan guys sa pagpanood po ng ating video for today. Alam ko hindi siya masyadong uh, um, interesting, pero sobrang salamat guys sa inyong tanan, sa inyong pag-suporta uh, palagi po sa aking munting channel. Thank you kaayo guys. Um, so magkita na lang tayo guys sa ating uh, ating uh, next video. Okay guys, bye-bye. God bless po sa tanan.
Bye guys! Thank you so much for watching! And have a blessed day! Bye-bye!